Hi! Welcome sa Kusina ni Dungganon. Muli, ako po si Juling Serfino mula sa Client Services Department. At ngayong araw ay magluluto po tayo ng steamed cassava cake. Pero bago po natin simulan ang ating featured recipe, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa N W T F Client Services Department YouTube channel, ay mag-subscribe na po at huwag kalimutan na pindutin ang bell button para updated po tayo sa lahat ng mga videos na aming ina-upload. At dahil excited na po ako na turuan kayo, tara na at simulan na natin! Para po sa batter ng ating cassava cake, kailangan po natin ng isang kilong grated cassava, two cups kakang gata, one and one half cup evaporated milk, three hundred milliliters condensed milk, three whole eggs, one and one half cup white sugar, one eighth cup melted margarine, and one half tablespoon ng vanilla essence. Para naman po sa toppings ng ating cassava cake, kailangan po natin ng one cup kakang gata, three hundred milliliters condensed milk, two egg yolks, one half grated cheese. Para naman sa procedure or hakbang sa pagluluto ng cassava cake. Para sa batter, haluin ang lahat ng sangkap hanggang sa mag-well combine ang mga ito. Kapag tapos ka nang ihanda ang batter, ay ihanda mo na rin ang baking pan na paglalagyan mo ng batter o mixture ng cassava. Una, lagyan mo ito ng oil o butter bago ibuhos ang mixture.
Magpakulo ng tubig at isalang ang steamer. Kapag kumulo na ay pwede na nating ilagay ang baking pan at lutuin ang cassava sa loob ng thirty to forty-five minutes. Habang hinihintay natin na maluto ang ating cassava, ay ihanda na muna natin ang toppings. Para naman sa toppings, magpainit po tayo ng kawali at pagsama-samahin ang lahat ng sangkap. At haluin po natin ito ng mabuti. Lutuin po natin ang toppings hanggang sa ito ay maging malapot. Pag okay na, ay pwede na po natin iset aside. Balikan naman po natin ang ating cassava. Pagluto na ito, ay ilagay natin sa ibabaw ang toppings at lutuin sa oven hanggang sa maging brown na ang toppings. Kung walang oven, ay pwede po tayong magpainit ng kawali o kaldero. Painitin po lamang ito at pag mainit na ay maglagay tayo ng heat pad at dito natin ipapatong ang ating baking pan. At saka takpan ito, lutuin hanggang sa maging light brown or golden brown. Palaging i-check para maiwasan ang pagkasunog.
At heto na po ang ating finished product. Madali lamang gawin, diba? Ayan mga kadongganon, may bagong recipe na naman tayong natutunan dito sa Kusina ni Dungganon na sana ay makatulong po sa inyong mga kabuhayan. Maraming salamat po sa panonood at magandang araw!